November nine, twenty twenty-five, may bagyo, eight twenty-seven A M. eleven fifty-one A M, ayan, maulan na. five twenty P M, madilim na. Malakas na yung hangin. eight thirty-two P M and malakas na yung hangin at ulan. Namatay na nga yung solar namin dito sa may labas. Hindi rin kasi yan na-charge dyan dahil maghapong umuulan. Ayan. Nagsara na ako ng pinto ng tindahan namin, ng bahay. Bintana lang yung open. Ayan. Ito yung hangin. nine fifty-seven P M, um, nasa taas na kami niya. Rinig na rinig yung ulan at yung hangin sa bubong namin. November ten, six thirty-five A M. Binagyo na ang harapan.